Kaya when we talk about the process or tips kung paano mo maibalik ang ex mo, ito sa tingin ko ang dapat nating unahin. Kailangan po tama at nasa right direction tayo, clear ang mind natin mga utol, at positibo ang feelings natin. Dahil parati ko nga sinasabi, halimbawa lang mga utol na kayo nga po ay magkabalikan ngayong araw na to. Ang sarap pakinggan, di po ba? Or bukas. Pero ang problema, paano mangyayari yun na kayo po ay magpo-propel or tutuloy kung halimbawang negatibo at hindi pa nga po kayo fully healed? Both side yun mga utol ha. So ang mangyayari, lalo lang po magkakaroon ng distraction, lalo lang po magkakaroon ng struggle, and definitely baka masira lang po. Pagka yun po ang nangyari, mas masasabi kong mas mahirap ang tatahakin natin kesa naman mag-focus na tayo doon sa healing process, maging positive tayo, right direction mga utol, nang sa ganon kung halimbawang kayo nga po ay magkabalikan at magkaayos, nasa tamang landas at same page kayo, magtatagumpay. Hindi yung ibabalik lang natin siya dahil nga po tayo ay nasasaktan, pero bahala na kung tumagal, magsucceed, or kung anuman. Mali po yun mga utol. Kailangan po tayo po ay matalino. Kailangan po we learn from our mistakes sa nangyari. Kaya nga po yung process ng no contact, i-remind ko lang mga utol ha, hindi lang po ito doon sa proseso na mamiss ka ng ex mo. Siyempre kailangan pareho kayong mag-heal, pareho kayong matuto, makita nyo po yung mga pagkakamali or kakulangan ninyo. Nang sa ganon, kung halimbawa kayo po ay magkaayos, magkabalikan, ay nasa tama at straightforward po ang direksyon. Kaya today mga utol ay nire-remind ko po once again yung mga nanonood, nakikinig po sa atin, na kailangan po clear ang ating mind. Kailangan po ma-inspire yung ex natin para nang sa ganun mabilis po niya makita yung pagbabago natin, and also magkaroon po siya ng motivation para balikan tayo or makasama tayo. Kaya if you are searching, thinking, nahihirapan kung paano babalik ang ex mo mga utol, kailangan mo ng ganitong character. Kailangan mong i-present yung positibong characteristics na ito mga utol, nang sa ganon siya po ay ma-inspired, ma-imagine po niya. Dahil psychologically parati kong binabanggit na bago ka ibalik ng ex mo or bago ka tanggapin ng isang tao sa kanya mga utol, ay kailangan ito po ay ma-imagine niya. Kailangan ito po ay ma-picture niya mga utol. For example, player ako ng basketball, mahilig ako maglaro, pero ba't ako kukuha ng girlfriend na ayaw ng basketball? Natural hindi magkakatugma, magkakaroon ng conflict.
Ang sa tingin ko kasi, based on my observation as a coach, total, napakarami na rin naman po nating naituro kung paano mo maibabalik ang ex mo. Isa na nga po dyan sa pinaka-popular, I think, is yung pag-cut mo ng connection and then proceed to the no contact. Maraming beses ko nang naipaliwanag ito mga kapatid. In fact, ito po ay halos hinukay o hinimay na nga po natin. To be honest, napakarami na rin pong natulungan ito at nabigyan po ng mga pag-asa or chances na ma-win back nila yung kanilang self-confidence or even their ex. Pero sa ngayon mga utol, meron akong isang naoobserbahan. Base na rin po ito sa mga nakakausap natin sa ating coaching session.
Sa tingin ko, isa sa pinaka-problema kung halimbawang hindi mo pa naibabalik ang ex mo sa ngayon at ngayon nga po ay ikaw ay medyo, o sabihin na nga po natin struggling to win your ex back mga utol, ay yung ating mindset. Kadalasan kasi mga utol, pag ikaw ay nagpapanik, syempre mahal mo pa rin yung ex mo. Nandun yung parang iniisip mo na wala nang ibang babae, wala nang ibang lalaki, wala nang ibang magmamahal kung di siya. At syempre nandun pa rin po yung napakataas na interest at attractiveness natin sa kanya for sure. Ito po malamang ay nararanasan mo. Yung tinatawag nga natin na scarcity mindset. Yung scarcity mindset kasi mga utol, yung parang pakiramdam na wala nang iba. Siya na lang talaga at halos hindi mo na nakikita yung mga opportunity or halos yung mga ibang tao na much better or even lumalapit sa'yo na nandyan na mismo sometimes pero hindi mo nakikita. Dahil nga po sa sarado at pagiging scarcity mindset natin mga utol. Madalas na binabanggit ko before, na-vlog ko na rin siya many times yung tinatawag na abundance mindset. Ngayong araw na to mga utol ay pag-uusapan uli natin yan dahil sa tingin ko kung hindi mo taglay ang mindset na to mga utol, kahit ma-win mo ang ex mo mga kapatid, mag-fail at hindi mo pa rin ma-achieve yung gusto mong outcome. Kasi kasama na rin po sa programa natin dito po sa Papong T V, ang hindi lang naman ma-win ang mga ex natin. Yung maibalik mo rin yung value mo at matutunan din po natin ang mga kalakaran o mga dapat gawin. Kasi marami naman talagang nagkakabalikan, to be honest with you. Pero ang problema pagka nagkabalikan mga utol, nagse-self-destruct pa rin. Patuloy pa rin po itong nasisira at patuloy pa rin pong bumabalik sa dating problema. So ano pang use na maibalik natin ang ex natin mga utol kung halimbawang dadaling ko lang po pala kayo sa dating problema? Kaya dapat tumbukin natin, dapat solusyonan natin at gawan natin ng paraan nang sa ganon maging malaya at maging masagana po ang magiging relasyon ninyo once again. Ngayon, kung naguguluhan at hindi pa masyadong clear kung ano yung abundance mindset at scarcity mindset mga utol, i-elaborate natin yan today. Yung abundance mindset kasi hindi lang naman ito specifically or tumututok, tumutukoy dun sa relationship or trying to win your ex back. In fact mga utol, kahit yung mga successful people sa business, sa pakikipagkaibigan, sa trabaho mga utol, gumagamit din po ng mga abundance mindset. Scarcity, in my opinion, yun yung mga parang pumapalpak or let's say nagfe-fail na ma-achieve yung kanilang mga goal. Kaya importanteng malaman natin ito. Scarcity mindset is defined as a pattern of thinking that focuses, yung talagang tumututok on what you don't have. Yung parang natatakot ka, may panic ka, may fear na kung hindi mo makukuha ito mga utol ay hindi mo na maa-achieve yung gusto mo.
Or let's say wala kang mapapala. Sa relationship, it is defined as holding. Thinking that we have to hold on to whatever we can get because the world is lacking. Kulang mga utol. Kumbaga parang eh ito na lang yung relo na nag-iisa. So mamahalin ko na to. At kumbaga didikit na ako rito, hindi na ako hahanap ng iba. Kasi kahit umikot-ikot ako dyan, wala na akong mapapala. Ganun po yung scarcity mindset, kapatid. And it also applies to dating. When you go out on date, when you're trying to win your ex back, mapababae, mapalalaki mga utol, masyado kang nagiging attached dahil nga po sa takot na yon na ang pakiramdam mo, wala nang iba. Gumala man ako dyan, humanap man ako dyan, never na ako makakahanap nun. Limited na limited at sa palagay mo, ito na lang po yung nag-iisa. Yun yung scarcity. Abundance mindset naman na itinuturo natin ngayon ay yung kabaliktaran nito mga utol. It is a belief or mindset mga utol that there is enough wealth, opportunity, chances, lahat-lahat na. Ang pakiramdam mo, napakadami mga utol. Kaya nagiging rare yung diamond eh. Kasi nga po, ito po ay scarcity. For example, di ba? Ang pakiramdam mo parang napaka-importante nito, napakahalaga nito. Kasi nag-iisa. Pero sa totoo lang po, marami naman talagang diamond eh. Kaya lang yun lang talaga yung mindset natin. Kaya ang pakiramdam natin, napaka-importante nito, iingatan ko to, di ba po? So nawawalan tayo ng opportunity na tignan yung kapaligiran na meron naman pong mga other things dyan that are far more better than diamonds. Kaya lang dahil sarado ang utak mo mga utol, dahil nga po doon sa scarcity mindset, nahihirapan po tayong gumalaw, nahihirapan po tayong mag-isip, at nahihirapan po tayong mag-focus. It's a perspective that views life's possibility as limitless. Ang dami! Walang limitation at sobra-sobra mga utol. Ito po ay napaka-effective na mindset, especially if you're trying to win your ex back. Dahil sa ganito mga utol, maitatransmit mo sa kanya yung possibility at maisisignal mo sa kanya yung pagiging confident mo. Kasi wala kang takot eh. Ang pakiramdam mo, ang daming options, ang daming opportunity, at ang daming para sa'yo. Kasi bukod sa sinasabi ko parati na in trying to win your ex back, you need to change your approach. Parating sinasabi ng tatlo yan. Pero meron pang isa mga utol. It's about achieving or acquiring the right mindset. Pagka mali yung mindset mo mga utol, kahit nagwapo ka, maganda ka, may kakayahan ka mga utol, or alam mo pa na mahal ka ng ex mo, papalpak pa rin. Ang importante para po sa akin is achieving or acquiring the right mindset. Isa kasi sa mga susi in trying to win your ex back mga utol ay kailangan ma-outgrow mo siya. Kailangan maramdaman niya yung consequence by letting them feel na parang iniwanan mo siya doon emotionally, physically. Yung karamihan po kasi nagfo-focus doon sa physical approach. Sa totoo lang po, mas lamang po yung emotional or mental. Pagka mapaparamdam mo yan sa ex mo mga utol, mas mabilis ang resulta or outcome na gusto natin mangyari. During the process kasi, gusto ko po mag-focus kayo dito mga utol.
at closely maintindihan natin. Kailangan makita ng ex mo yung transition. Alam natin na during the breakup may mga bagay or inayawan ka niya. So meaning may problema na doon, di ba? Given na yon. May hint na eh. Pero kung halimbawang hindi mo gagawin yung changes or let's say, hindi mo gagawin yung transition, yung pagbabago dahan-dahan mga utol, kahit sabihin na nga po natin na mahal ka pa rin ng ex mo, hindi pa rin niya i-insert or iisipin na makipagbalikan sa atin. Importanteng maramdaman niya yung pagbabago. So in acquiring an abundance mindset mga utol, kakailanganin mo to para ma-connect dun sa actions na gagawin mo. Or else, walang ex na babalik. Kasi panigurado ganito ang nangyari eh. Sigurado po ako mga utol, kung kalimbawang kayo po ay naghabol, di ibig sabihin nun na-destroy, nasira natin. Nagkaroon ng distraction after the breakup or during the breakup. So ngayon, kailangan maipaniwala mo yung ex mo mga utol na ikaw nga po ay nagkakaroon ng mga steps o nagkakaroon ka ng objective para baguhin yon. Kasi or else, hindi niya makikita yung idea or hindi niya marirekindle yung feelings niya mga utol dahil ang gagawin niya mga kapatid, pilit po niyang isasarado yon. Pilit po niyang tatanggihan yon. Kaya nga po paminsan-minsan, humahaba yung non-approval period. Kasi nga po sa nakikita niya na kayo po probably ay parang threat sa kanya. Especially kung halimbawang kayo nga po ay may galit at pinagbibintangan or ginagawa siyang guilty. Kasi ang problema minsan pag tayo po ay nakikipagbalikan at gusto nating ma-win back, for example, ang mga ex natin mga utol, ang gusto kagad natin, connection. Ang gusto kagad natin, mag-reach out siya. Ang gusto kagad natin mga kapatid, tumawag siya sa'yo at mag-confess. Mga utol, tandaan po natin na kailangan gumawa muna tayo ng way para maramdaman niya na mag-engage sa atin. Kaya nga nung isang araw yata yon, last week tinuro ko yung safe way or clear way papunta sa'yo. Kailangan maiparamdam mo yun mga utol. Pero kung hindi abundance ang mindset mo, natural babagal yung proseso. Abundance mindset in my opinion ay pampabilis ng mga tinuturo po natin. Kung halimbawa kayo po ay magno-no contact, eksakto yung abundance mindset. Kung halimbawa kayo nga po ay magre-radio silent, mas eksakto yung abundance mindset. Kasi kung hindi ganun ang mindset mo mga utol, patuloy na, kasi siyempre during the breakup, ang daming butas niyan eh. Kaya nga po sa mga coaching session natin, itinuturo ko yung connection mo sa mga mutual friends, communication, social media, and so on mga utol. Yan po ay madalas kong tinuturo if you're familiar with me. Pero ang problema dito mga utol, kung hindi abundance ang mindset mo, along the way may mga leakage at may mga butas na mangyayari. Kaya nga po tumatagal yung proseso or marami po ang hindi pa po nagkakabalikan dahil nga po sa mga butas na yon. Abundance mindset kasi ay isa sa mga tinuturo ng maraming psychologists mga utol na ito po ay parang gamot mo sa sarili mo. Kasi syempre kung hindi mo gagamutin yun at hindi ka mag-heal mga utol at nakafocus ka nga lang doon sa pakikipagbalikan or pagbalik ng ex mo mga utol, medyo malabo. Pero kung halimbawang tinuturo ko nga kanina pa Pero kung halimbawang gagawin mo nga yung pag-outgrow sa ex mo, na parang ipapakita mo sa kanya na okay ka na, nonchalant ka na, at hindi ka na nga po depressed at emotionally stable ka na sa mga oras na to mga utol, di ba kailangan ihinto mo muna or i-divert mo muna yung isip mo sa ibang bagay? Kasi by relatively focusing on your ex mga utol, patuloy ka lang na masasaktan, patuloy ka lang na mahihirapan, patuloy lang na hindi mo makikita yung clear path papunta dun sa success na gusto natin mangyari. E abundance mindset ay napakagandang programa or mindset para ma-achieve mo yon. Kasi technically ilalayo ka niya dun sa takot or sa scarcity mindset na yon or sa panic na pwedeng makasira sa'yo. Isa sa mga best solution para ma-achieve mo yung abundance mindset mga utol ay i-shift mo yung dynamics, yung focus mo. Mag-focus ka sa mga bagay na meron ka. Mag-focus ka sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Kung wala ang ex mo mga utol, tanggalin mo siya sa listahan. Kasi sa mga oras na ito mga utol, kailangan mo ng healthy space at abundance mindset. Siyempre, palibutan mo yung sarili mo, paligiran mo yung sarili mo with the same type of mindset. Kasi kung halimbawa gusto mo mag-focus sa pagiging abundance mindset, tapos yung katabi mo, yung nasa kaliwa't kanan mo, scarcity mindset mga utol, natural hihilahin ka nung pababa. So kailangan paligiran mo o sumama ka sa mga tao na may parehong mentality, parehong abundance mindset. So kung ganito ang mindset mo mga utol, yung palagay mo na maraming pwedeng mangyari sa'yo, maraming opportunity, focusing on other things that can be better mga utol, and focusing on other opportunities, sitwasyon na makakabuti sa'yo mga utol, kaysa naman yung parang natatakot ka, na nagpapanik na ang pakiramdam mo ay wala nang pwedeng ipalit sa ex mo mga utol, makakapag makakapagpahirap at makakapagpasakit yun sa'yo. Isa pa, mas lalong lalabo yung problema, mas lalong lalabo yung chances, at mas lalong mawawalan tayo ng chances na makipagbalikan sa ex natin. Kailangan nating i-shift yung gear. Kailangan natin mag-focus sa pagiging abundance mindset. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V po.